Nino?
Sa kuya ko po.
Kay Kuya Lito.
Okay, sige.
Rene Baco.
Okay, sige po.
Na-stroke to apo eh.
Ay, stroke.
Opo.
Actually, halo kasi yan, pero mas lamang yung kulam. Kaya siya na-stroke.
Pangalan.
Rene Baco.
Ah, ito po, pangalawa po kasi hindi natin pwedeng pwersahin yung medium natin para ho ma magamit natin at pasukan ng kalaban. Ah, kumbaga by step po tayo. Okay, Apo Rosita. At hindi po ako nag-ipit kasi po sabi sa niya po Ago, yakang-yaka daw ni Apo Rosita. Kayang-kaya niya. Kaya nanonood lang po ako. Perimeter po tayo, perimeter. Malupit na po yan si Apo Rosita. Mga taga Barreto dyan. Taga Barreto, Olongapo, Bataan. Kung sino man gusto magpagamot, si Apo Rosita po, mag-aan po ng video. Mag-upload po siya. I-share ko na lang po sa inyo para matawagan niyo po si Apo Rosita. Mag-open po siya ng number dyan, cellphone number. Mga taga Barreto dyan, uh, Olongapo, Kalaklan, uh, si Apo Rosita po ang inyong tawagan.
Lato Barreto Penito Poderoso, kung sino ka maggumagambala ako, Diyos sa maluwag, Diyos sa kinakatakutan sa mga Puh!
Amen.
Mm.
Babaklasin mo nilagay mo dito, ha?
Babae yan, babae.
Babaklasin mo yung nilagay mo dito, ha?
Oh, ayos ah.
Bakit ayaw mo?
Parang nakakatakot ka.
Babaklasin mo, ha? Baklasin mo yung ano, ha? Nilagay mo, ha? Inutusan kita sa ngalan ng Panginoon Jesus.
Pahirapan mo nga po. Ayaw niya raw eh.
Puh!
Oh.
Aray.
Oh, ayaw mo.
Tanggalin mo yan.
Tatanggalin mo, ha?
Sakit ah.
Oh, ba, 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 ba.
Talaga. Latigo. Puh!
Ang sakit ah.
Oh.
Talagang masasaktan ka pag hindi mo tinanggal yan.
Kita. Alimatan mo. Puh! Oh, talaga. Lilipad ka dyan.
Ah!
Lilipad ka talaga.
Mm, tangtanga na!
Kidlat. Puh! Ah, tatangtang na. Tangtangan mo na.
Tangtanga, tangtanga!
Tantangan mo yung nilagay mo dyan. Tanggalin mo yung nilagay mo dyan.
Ayaw!
Tanggalin mo. Hindi ako susunod sa'yo, ha?
Dili. Sa to.
Puh!
Ah!
Baklas. Baklasin mo, ha?
Tanong mo nga po kung ano nilagay niya doon sa pasyente.
Ano, ano nilagay mo sa pasyente?
Kung ano niya.
Ano nilagay mo sa pasyente?
Bisaya.
Ah!
Pagbisaya daw.
Unsay gibutang mo diha sa iyaha?
Sagot!
Unsay gibutang mo sa iyaha?
Puh!
Kandila!
Kandila daw.
Kandila. Kaya bali pinapatak-patakan niya yung manika.
Kandilang ano?
Itom!
Ilan? Ilan?
Daghan!
Daghan? Bakit ko siya ginanito? Puh! Ha? Anong dahilan mo?
Ay! Sige pangadye!
Ano daw?
Buluyagon mga anak!
Sig ano daw po, lagi po daw nagdadasal.
O sige, mag-hadji ka daw.
Oh, eh ano ngayon? Kung lagi nagdadasal yung tao.
Tsaka, tsaka mga anak, diba sabi niya?
Oo.
Eh ano ngayon kung lagi nagdadasal yung tao sa Panginoon? Gaganyanin mo na. Ha?
Sagot!
Kano ano mo yan?
Puh! Ano-ano mo daw to?
Ah, silingan!
Kapitbahay.
Kapit bahay.
Kapit bahay din. Sige, pahirapan mo nga po.
Ah! Ah! Sakit! Tangtanga na! Tangtanga! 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 Sakit!
Espada.
Ah!
Tangtangan na!
Tanggalin mo yung nilagay mo dito, ha? Ikilos mo yung kamay mo, ha?
Tangtangan na!
Ikilos mo yung kamay mo, ha? Ikilos mo yung ano, ha?
Tangtangan na na ako! Tangtangan na!
O, sige, tanggalin mo lahat. O, kita ka pala.
Tinatanggal niya, nakikita ko. Tinatanggal niya.
Nasakitan di ay ka?
Tangtangon na na ako. Tangtangon na na ako.
Sino pang ginawa mo sa kanila?
Uban niyang igsuon.
Ano daw?
Sino?
Uban niyang igsuon.
Mga ano, iba niyang igso, kapatid.
Kapatid. Sinong pang kapatid?
Pangalanan mo.
Natambalan na ng uban.
Ah, nagamot na.
Patanggal mo lahat.
Baklasin mo lahat, ha?
Hindi na pwede ipitan niya, pangalawa na eh.
Sa lahat-lahat, ha?
O, tangtangon na na ako. Kay makulisod na akong lawas ron.
Ano kung ano, yung iba niyang kapatid.
O, lahat-lahat, tanggalin mo, ha?
Tapos natambala,
Lahat-lahat tanggalin mo na.
Oo, tangtangon na na ako.
nagamot pa yung iba.
Tangtangon na na ako.
Sa lahat ng nilagyan mo, tanggalin mo, ha? Ayaw ko na nga ano kayo sa lugar ninyo, ha?
Oo. Oo.
Matakot kayo sa Diyos.
Asa naman yan?
Saan ka daw?
Silingan ra ko dito.
O, anong pro, anong ano mo?
Kapitbahay daw nila.
Kapitbahay daw po.
Maayo ra na siya.
Ano? Ma?
Gagaling po daw.
Ah, gagaling na. Sige, pagalingin mo yan. Ikaw may gawa niyan eh.
Pagalingin mo, ha? Gusto ko, gagaling na to, ha?
Oo, mabait yan eh.
O, mabait pala. Ba't mo ginanyan?
Kulit ng mga anak kasi.
O, ba't makulit? Makulit lang.
Napapagod na yan eh, kakahanap buhay.
Ah.
Anong pangalan mo?
Hindi ko maingon.
Pinapatawad na rin siya. Para tanggalin daw yung ano.
Ah, masakit yan. Ayan yung palatandaan, ha? So, ito yung palatandaan para makita nyo kung sino siya, no? Sa pisngi niya. Baklas! Baklasin mo yung nilagay mo dyan. Baklasin mo yung nilagay mo dyan, ha? O, pinapatawad ka daw nung ano, nung ginambala mo.
Salamat. Dili na ko musob.
Huwag ka nang umulit, ha?
Salamat. Dili na, dili na ko musob.
At talagang ano, tumigil na kayo, kulam kayo ng kulam. Wala kayong magawa sa mundo.
Dili na, dili na.
Lagi ninyong tatandaan, Panginoon lang ang dakila sa lahat, kaya wala imposible, ha?
Oo, dili na ko musob.
Humingi ka ng tawad sa Panginoon.
Patawad, Panginoon. Dili na ko musob.
Gagaling na to, ha?
Tigulang na ko.
Tigulang ka na?
Ah, tigulang ka na, tapos
O, ilang taon ka na ba? Ilang taon?
ka pa.
Senior na ko.
Ilang taon nga?
Senior.
Senior na daw siya.
Sige ako.
Okay na. Hindi ko na kailangan yun. Hindi ako na mag San Beatriz? Akmi, akal, puh!
Ah, ah.
Okay. Okay, uh, shout out sa Team Supremo, kay Apo Car, uh, Brother Jet, Brother Judel, Brother Gerald, mga Team Supremo ng Bacolod, Silay City. Mga kumbatero po yan sa uh, Team Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, mga kumbatero rin po yan. Lalo na po sa babae na si Smaika, kumbatero yan, at saka kay Jan, sa kanyang asawa. Uh, isa rin po manggagamot yan. At saka kay Apo, uh, Ma'am Melo Ligario, kumbatera po yan. Malupit na manggagamot din po yan.
Eh, ano na lang dito yung cellphone?
Uh, tulong-tulong tayo. Sana pakishare ang aking video at uh, nang marami pa akong maka, uh, marami pa tayong matulungan.
Gulang ka na eh.
At ang number ko, andyan po sa mismong video, yan lang po ang inyong tatawagan.
Gulang ka na, senior ka na eh.
At hindi ako nanghihingi ng pera sa GCash.
Lo, asan yung mga anib lo?
Pag may nangingi, nangingi ho, hindi po ko yan. Isang scammer po yan. Uh, kukunin ko ang bayad ng arkila dyan mismo sa inyong bahay, sa inyong lugar.
Yung mga anib mo.
Maraming salamat. Apo Rosita.
Hello po, ah, salamat po sa ating ama at salamat po kay Apo Chalyn.
Lolo, yung mga ano daw po.
Shout out po kay Apo Marwin, kay Apo Ken, kay Sis Maika at sa kanyang asawa. At sa bumubuo po ng Team Supremo na si Brother Carl at sa kay Ma'am Mel Origario at lalong-lalo na po kay San Gabriel.
Saglit, may kausap si ate. Ang daming ano.
Salamat.
Amen, amen. Ay, purihin ng Diyos. Maraming salamat. Bye-bye.